Pero,
Hi mga kababoy! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay ating tutunghayan kung paano gumawa ng drinker ng aming uh, dalawang inahin. Yan sila.
lipat na.
Kasi po uh, plano namin o talagang uh, ililipat na talaga sila kasi malapit na silang magwalong buwan na kailangan na silang ilipat dito sa kanilang bagong bahay. Sa kanilang uh, gestating pen, di ba? Mm-mm. Yan yung aking panday. Yan. So ngayon, ang gagawin naman namin ay gagawa kami ng kanilang drinker o painuman. Kasi pag nakalipat na sila dito mga kababoy, kailangan nakaprepare na lahat. Yan. So ginagawa na namin para pag matapos na ito ay pwede na silang ilipat.
Tapos na. <laughs> Huwag yung matapos na. Tapos na eh.
<laughs> Di ba? So, yan yung mga proseso, mga kababoy, kung paano gawin ang kanilang uh, inuman.
Bago muna yan, martilyo muna.
Yan, mga kababoy.
Sabi.
Yan. Kailangan pa palang susunugin, mga kababoy, para mas ma-fit yung ano or magkasya yung ano, yung tubo sa kapwa niya, tubo.
Kasya.
<laughs> Di ba yan? O, di ba? Kasi matigas yung ano eh, yung tubo na paglalagyan ng ano, ng tawag nun, papa.
Tubo sa tubo. Ay, ito sobra ba? Oh.
Yan, sinusukat para malaman ang tamang sukat. Diba?
Patin mo.
So, yan mga kababoy. Dahil sobra yung sukat is kailangan putulin. Ulit. Putulin at saka sunugin ulit. Then, lagay naman ulit. Then, susubukang muli kung talaga bang kasya na.
Kasya na. Ano sa?
Ayan na mga kababoy, habang hindi pa nalilipat yung dalawa naming inahin. So, yan muna ang ilalagay namin dyan. Ang bata batuta, ang batang batuta. Okay. So, habang gumagawa si papa niya ng drinker ng aming inahin. So, na, andyan siya sa loob. At nakikisali din. Ayan, kailangan sukatin para talagang malaman yung tamang sukat.
Eh?
So, yan. So, kailangan pa palang lagyan ng pipe cement mga kababoy para mas lalo siyang kumapit yung tubo. Diba? Para hindi siya mag-leak. Yan.
At yung ginagawa ay kinikidkid siya para ano, paglagyan ng pipe cement.
Hindi, alin ka da.
Para paglagyan ng pipe cement ay uh, lalong kumapit yung ano, tubo sa kapwa tubo mga, ay, I mean sa ano dito mga guys, oh, sa tubo. Yan, lagyan pa. Yan. Para mas lalong kumapit doon sa ano, paglalagyan. Saka doon sa taas. So, may ano mga kababoy, meron ng laman. Baboy na, baboy na ano, na anak ng tao. Char. So, yan na mga kababoy, naka dalawang ano na kami, naka dalawang drinker na. So, isa na lang yung kulang yon. Kasi tatlo itong ano namin, eh, gestating pen na ginawa. Hi mga kababoy, ayan, tatlo na yung natapos. Yan. Tatlong drinker na ng aming uh, inahin ang natapos mga kababoy. Yan, so ginagawa pa rin hanggang ngayon kasi hindi pa po tapos.
Labot.
So, ayan na mga kababoy, uh, kailangan naming uh, lagyan ito dito sa kanyang drinker kasi dito siya uh, iinom ng tubig. So, kailangan pa daw lagyan ng tiplon kasi hindi pa magkasya dun sa paglalagyan niya. Kasi masyado siyang ano, uh, maluwang yan.
Masyado.
Yan mga kababoy. So, tinatry kung magkasya na. Yan.
Iskad.
So, yan na mga kababoy, kailangan panghigpitan. So, ginamitan pa ng tawag dyan,
Adjustable.
adjustable. Para mas lalo pang humigpit ang kanyang kapit.
Ang iyo ang pag
So, dahil tapos na yung isa mga kababoy, uh, dito naman tayo sa pangalawa. So, yan, nilalagyan naman ulit ng tiplon. Kasi para, yan, nahulog pa mga kababoy. Diba? Kasi parang pasmado na yung kamay ng aming uh, panday. Okay, yan na. So, kailangan pa talagang lagyan ng tiplon. Tiplon tawag dito eh. Para mas, ano, yan na mga kababoy. Naubos yung isang uh, tiplon. So, buti na lang daw may reserva. Yan na mga kababoy, inilagay na din. Kailangan ulit uh, gamitan ng adjustable. Para mas lalong humigpit yung pagkalagay ng tawag dyan.
ang higpit ng pagmamahal ni
Drinker ng uh, ano.
Piggy.
Yan, okay, nailagay na mga kababoy yung pangalawa.
Sana yung sa ato
So, yan na yung pangatlo mga kababoy kasi nga tatlo ito eh. So, yung isa, yan na yung pangalawa. Yan, one, two, then ito yung panghuli mga kababoy. So, yan na ulit.
Tinitry ulit mga kababoy kung magkasya.
Kasya gina eh.
So, yan naman, ginamitan na naman ulit ng adjustable para mas lalo humigpit. So, ayan na, tapos na mga kababoy. So, tatlo lang yan, tapos na. Yay! One, two, three. Okay. So, ayan na mga kababoy. So, kailangan naming dugtungan itong tubo kasi hindi magkasya. Kasi doon kami mag, ano, mag, kasi dito kami mag, ano, mga kababoy, kukuha ng uh, tubig sa magkalapit na gripo. So, kailangan namin dyan nalagyan ng uh, another tubo na naman mga kababoy. Para makaabot doon sa pagkukunan namin ng tubig. So, dito kasi yung tubo mga kababoy. Oh, yun. Na malapit sa gripo.
Ito nga kinakasin.
So, mga kababoy, kailangan siyang hukayin dyan kasi para makita yung tubo na black kung saan dito siya um, kung saan dito siya nakadugtong mga kababoy. Yan, dito.
Dugtong sa kabilang bangir.
So, ayan na mga kababoy, nakita na yung itim na tubo. Okay.